Tumakbo ko mga siguro mga sandaan siguro.
Kaya patay mo na. Maingay.
Palit sigunyal yan, boy!
Tanga ka ba?
Pwede na!
Magandang araw mga tropa! At meron na naman tayong bisita. Ang saya-saya nila, walang iba kundi si tropa. <laughs> At gaya ng dati at ng aking inaasahan, ang aking mga customer ay talagang napakayayaman. <laughs> Helicopter ang kanilang daladala. <laughs> Kaya patay mo na. Maingay.
Mayayaman nagpapagawa sa'yo ah. Puro na helicopter yung mga nagpapagawa. <laughs> Time talaga.
Grabe ang itim ng langis ah. Saka napakalapot. Yan, Paps. Nakita mo ba, Paps? Tignan mo yung piston mo. Oh, yan. Nangyari sa piston. Gas, gas. Matindi yan. Sigurado black niyan. Meron din. Ayan, meron nga. Taas at baba. Matindi yung ano. Yung baba. Hmm? Checkin natin to. Connecting rod mo. Nako.
Oh no!
Nako.
Hindi na rin yung ano. Kaya to suportahan.
Hindi ka ba natuyuan?
Di pa naman.
Kakalasin ko to. Titingnan natin kung gano'ng karami ang ano. Iba, ibababa natin yung langis. Tingnan natin kung gano'ng karami yung langis mo. Tapos tagilid natin yung motor para lumabas yung langis dito. Oh, wala na talaga. Yan, may mapipiga pa tayo. Ganyan lang.
Hindi bawas ka dapat ano, buhos agad yan.
Da dapat talaga marami palalabas dyan. Ayan na lang. Doon sa kabila te. Doon.
May
Doon. <laughs> Lapit lang.
Parang may babae dyan eh.
Oo, oh, meron dyan.
Paling, palingon din siya eh, oh.
Sino, Paps? <laughs>
Dalawang lason nga dyan, tsaka pakibilisan. May lalasunin lang akong tirador ng pulutan.
Na ako eh.
Kung kukumpute mo yung langis na yan, wala pang ano yan, one hundred milliliters. Alala na rin to. Ito na, mga bago. Nasaan yung mga ano, ayan. Diba, oh, laki na ng diferensya. Palaging ganyan ang nagiging problema ng mga pumupunta dito. Ayan. Ayan, oh, di ba? Sobrang tigas na. Ito yung isa, yung maliit na roller.
Mapabaya sa ano, langis.
Ayan, oh. Oh. Buti talaga, di ka tinirik nito, yung biglang namatay.
Oo. Uh,
May nangyari dito, ganun. Paano may bagong ganito? Masyado ng ano to eh. Masyado ng kalbo. Block, may tama, at saka piston, piston ring, saka valve seal. Diyan nag-uumpisa yan. Kaya naubo, yan.
Kasi tansya ko pag wala pa sa one five yung takbo eh. Kaya doon ako kampante eh.
Wala pang one five takbo niya.
Oo.
Mati.
Kasi sabihin lang natin dito, dito Zambales, three hundred plus, plus uh, Zambales to Baguio, Baguio to dito.
Hmm. Hmm.
Wala pa sa ano eh, Muwa to Merville lang ako. Kaya di ko next na lang tuyuan.
Ano yan, Paps? May tama na yung valve seal. Diyan nag-uumpisa yan. Kaya naubo, yan.
Kasi tansya ko pag wala pa sa one five yung takbo.
Yan na, nilabas na ang bagong block. Ito na ho, ang bagong block.
Si Madam kanina may binibigay na block eh.
Yan.
Talagang kapit na kapit eh.
Yeah. Parang ibang block ata yun ah.
Kaya nga eh.
<laughs> Yan.
Nilalapit eh.
Pagkakabit ng head gasket, kailangan nasa taas to. Itong anong to. Yan, ito. Kailangan nasa taas yan. Tapos, lalagyan ng dowel pin. Huwag kalilimutan ang dowel pin. Yan, ito. Dowel pin tawag dyan. Ito. Dowel pin yan. ten by twelve ang sukat niyan.
Hindi naman palang lagay lang yan.
Ganun lang yan.
Sa, sa magkahilis.
Tapos, ito naman yung cylinder head niya. Bagong palit na to ng... Yan, bagong linis na yan. Tapos, bagong palit na ng valve seal.
Two hours later.
You know?
Excited na ako sa ano yan, Paps, ha?
Yan.
Sa tunog.
Testing. Ulo ah. O, tingnan mo, nagkaminor. Wala kami minor. Wala tayong pinit-pinit yun. Yan. Alright. Nakaligtas sa biyak makina, idol. Ano masasabi mo, Paps?
Ah, medyo ma- makate.
Bye-bye!